Gusto mo ba? Ako na talagang bahala sa'yo. Basta wag mo akong puputulan, ha?
Eh, ma'am, di ba sabi niyo, matagal-tagal nang hindi nakakauwi yung asawa niyo.
Oh.
Ah, pwede ko namang putulin yung pagkasabik niyo. Tao po! Ah, tao po! Disconnection po! Ba yan? Laki na nga ng utang, tatakasan pa yata ako. Tao po! Ito parang bukas naman siya. Tao po? Tao po? Tao po? Parang wala naman tao dito. Ay! Diyos ko po! Ginulat niyo naman ako, ma'am.
Ako ba yung hinahanap niyo?
Ah, opo. Kayo nga po. Eh, malaki-laki na po yung utang niyo sa electric company. Kailangan na po namin kayong putulan ng kuryente.
Ah, kuya, wag naman oh. Maupo ka muna. Usapan na lang natin.
Eh, ma'am, sige na nga. Eh, ma'am, malaki-laki na po yung utang niyo. 3 buwan na po kayong hindi nakakabayad. Eh, kailangan na po talaga namin kayong putulan. Trabaho lang po.
Ah, kuya, kasi yung asawa ko, ilang buwan na kasi siyang hindi nakakauwi eh.
Eh, ma'am, hindi ko na po problema yon. Ang sa akin lang po, malaki-laki na po yung utang niyo. Eh, yung boss ko, eh, siya po yung nagsabi sa akin, kailangan ko na pong putulan tong unit niyo. Kasi masyado na pong malaki yung utang niyo. Magbayad po muna kayo kung ayaw niyo pong putulan kayo.
Kuya, masyado naman pong brutal yun kung puputulan niyo po kaagad ako ng kuryente. Baka naman po mapapag-usapan pa natin yan.
Eh, ma'am, intindihin niyo rin naman po yung lugar ko. Eh, tatrabaho lang po ako. Pag po hindi ko nagawa yung trabaho ko, tatagalin po ako sa trabaho. Ako naman po yung masisira.
Kuya, baka naman kasi pwede natin yung pag-usapan. Ah, kasi wala talaga akong magagawa ngayon eh. Walang-wala talaga akong pera ngayon eh. Wala rin akong trabaho. So, baka pwedeng ako na lang yung trumabaho sa'yo.
Eh, ma'am, mapag-uusapan naman yan. Ano po ba yung sinasabi niyong trabaho na gagawin niyo?
Ikaw, Ano bang gusto mo?
Eh, ma'am, depende po sa inyo. Ang sa akin lang naman po. Kayo na pong bahala. Pag-uusapan naman.
Gusto mo ba? Ako na talagang bahala sa'yo. Basta wag mo akong puputulan, ha?
Eh, ma'am, di ba sabi niyo, matagal-tagal nang hindi nakakauwi yung asawa niyo.
Oo.
Ah, pwede ko namang putulin yung pagkasabik niyo.
Talaga ba?
Eh, ma'am, kayo.
Sige, tara dun tayo sa kwarto.
Ah. Pare! Asan yung si Dice? Bigyan ako susi ng kwarto niya. Wala siya rito. Gusto ko tong kwarto niya.
Uy, pre! Ginagawa mo dito?
Ginulat mo naman ako. Eh, pangalawang beses ko na nagulat ngayon.
Oo nga, halata nga sa mukha mo. Putlang-putla. Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko nga alam, pre. Pakiramdam ko, may sakit ako. Pakiramdam ko nga, may nakapasan sa akin eh.
Sama yan. Saan ka ba galing?
Eh, dun, may pinutulan ako kanina dun sa may isang unit. Dun lang sa tapat. Tapos eto nga. Yung naputulan kong unit, pare. Ang ganda. Tapos, alam mo na, lalaki tayo.
Anong maganda? Maganda yung unit o may babae doon?
Pareho?
Oh?
Oo, pareho.
Mukhang, alam ko na yan, mukhang areglo na naman ginawa mo ah.
Hindi, pare, wala, di ako nakatiis eh. Nangangailangan din ako, pare.
Pre, mag-iingat ka sa mga ganyan. Baka mahawa ka ng sakit, di mo masabi. Tinan mo, namumutla ka na oh.
Nga eh. Pero nag-iingat naman ako eh. Mm.
Nag-enjoy ka naman.
Siyempre. <laughs>
Importante, masaya ka. Ayos lang yan, pare.
Sige. Gusto ko tong kwarto mo. Akin na lang yung kamay ni Thanos, ha.
Sige, kunin mo na.
Ah, nalikod ko. Ah, ate.
Oh, kuya.
Dito rin po ba kayo nakatira? Kasama niyo yung nakatira dyan na maganda?
Kuya, anong pinagsasabi niyo? Hindi ko po alam. Taga, ano lang po ako dito, tagalinis lang po. Ah, di sa pa, sino po ba kayo?
Ako po yung taga-electric company, ma'am. Eh, puputulan ko na po sana tong unit nyo kasi 4 na buwan na pong hindi nagbabayad.
Kuya, anong pinagsasabi niyo? Electric bill, eh. Paano nangyari yun?
Eh, ito po, ma'am. Oh. Laki nga po niya, 15 mil po yan.
Ha?
4 na buwan na pong hindi nababayaran.
15 mil? Kuya, bibiro naman kayo eh.
Bakit?
28 lang to eh.
Ha?
Paano naging 15 mil to eh?
Tingin nga.
Paano nangyari yun? Ma'am, 15 mil po talaga to huling tingin ko. Paano? Baka mali lang po yung nadala ko, ma'am.
Kuya, matagal na pong walang nakatira dito. 4 na buwan na po.
Eh, ma'am, imposible po kasi nung isang buwan, nandito rin po ako. Nakausap ko pa nga po yung babae.
Sika, sinong babae, kuya? Ano ba yan?
Eh, maganda.
Huwag niyo akong biruin ng ganyan. Natatakot ako. Tsaka, yan niyo, oh, tumatay yung balahibo ko. Pati bulbul ko. Kinakalibo. Na. Ano ko sa inyo?
Mo naman, eh, talaga po bang wala nakatira dyan?
Kuya, eh, check niyo na lang sa loob. Check niyo lang po sa loob para malaman niyo. Wala talagang nakatira yan. Nakatira dyan. Hindi ko alam sa inyo. Alis na ako. Natatakot ako sa inyo, kuya eh.
Grabe naman tong si ate. Walang nakatira, walang nakatira. Ayaw niyo na magbayad.
Yung babae? Baka yun yung nagpakamatay sa unit na yun.
Yari dito, nasan yung mga gamit? Ito, parang wala nga nakatira dito ah. Ate? Ate?
Kuya. Kuya. Kuya.
Baby, tara na. Let's go!
Ready ka na ba?
Kanina pa. Tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Oo nga.
Diba?
Sige. Hintay mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Di totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go. Let's go.
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.
Hoy, ano yan? Nanonood ka ng Bold, no?
Ay, hindi, hindi. Ano to? YouTube lang to. YouTube.
Tingin nga ako. 9 pesos?
Oo. 9 pesos lang bawat palabas sa TiboNext.
TiboNext, 9 pesos lang. Subscribe now.
Ibon X.